Okay kids, pipila tayo ngayon ha. Tayo papasok na sa classroom. Okay, magandang umaga sa inyo mga bata. Ako pala ay si Teacher Merly ng ating Manila Child Development Center dito sa ating barangay 503. Okay. Salamat. Okay. Sino nga pula uli ako?
Teacher
Teacher Merly!
Okay, very good kids. Ngayon naman, magpapakilala kayo sa inyong mga sarili.
Kilala niyo na ako. Ang pinakamagaling na superhero sa buong mundo. Superman!
Okay, palakpakan natin si Superman.
Hindi na papalakpak?
Good morning, Teacher Merly.
Very good.
Ako po si Batman, taga 954 Kundiman, Sampaloc, Manila, 502.
Hindi ka marunong magbilang.
So 50.
Next. Mukha ito ata yung kapartner. Tayo muna. Next.
Good morning, Teacher Merly. Ako nga pala si Robin po.
Ay, huwag niyong pagtawanan si Robin. Batman, behave.
Sorry po, teacher.
Let's behave. Gusto niyo ba magalit si teacher sa unang araw natin?
No!
Good morning, Teacher Merly. Ako nga po pala si Robin.
O, palakpakan niyo si Robin.
Good morning po, Teacher Marley. Ako po si Flash.
Okay. Yun lang? O, sige, palakpakan natin si Flash. Okay, next.
Hindi siya flash. Flash.
Ay, Flash.
Ako po si Deadpool. Ako po yung makulit.
Okay, next.
Ako po si Green Lantern.
So, ipikit ang inyong mga mata. Pikit ang mata at iyuko yung mga ulo.
Jesus, teach me
Teach me day by day
How to doggy.
day by day
what I have to do and say.
I have
to do and say,
Make me gentle,
make me gentle, kind and good,
kind and good. Make me loving
make me loving as I should.
as I should. Okay. O sige. Greeting song tayo ha. Kaya bang tumayo? Lahat.
Opo.
Batman, hindi kaya.
Kaya po.
Sige nga.
Naggamot na ako eh.
Sige nga, tayo ka nga. Oh.
Wow, very good. Okay. Bigyan natin ng tatlong palakpak si Batman. Ready, go. 1, 2, Good job, Batman.
Thank you, Teacher Merly.
Okay. Magandang umaga po. Mahal naming guro. O, nasaan ang teacher? Ang guro, nasaan?
Yeah!
Very good. Kami po'y bumabati. Magandang umaga. Kami po'y nakahandang magbasa at magsulat. Buong puso ang bati maganda. Shh!
Oy, oy, guys, come on, tama na.
Ay, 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 behave!
Babe, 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 babe tayo.
Behave, behave!
Sorry po,
Behave
Sorry, sorry,
teacher.
po.
teacher.
Ay! Bakit? Maghingi ka ng sorry sa kanya. Ikaw, Ruby, no?
Hey, Batman!
Ah, si Batman! Batman! Say sorry!
Sorry po, Superman.
Oh. Huwag nang uulitin, ha?
Okay.
Oh, kids, makinig.
Okay.
Ay, tawa ng tawa. Ano?
Sorry po, teacher.
Puro sorry? Ha?
Sorry po.
Okay. Huwag na maulit, ha? Nag-sorry ka ba sa kanya?
Opo.
At sinaktan mo?
Sorry na po.
Ah, okay. Very good.
Teacher, si Batman uhugin, no?